Palakad-lakad si Jona sa sala habang hinihintay ang pagdating ni Riza. Hindi siya makatulog hanggat hindi sila nagkakausap. Pasado alas dose na nang dumating ito. Pakanta-kanta at amoy alak. Saan ka na naman galing? Paninitang tanong ni Jona. Sa disco, kaagad na sagot nito. Bakit may reklamo ka? Bumangon ang galit ni Jona sa inasal ng kapatid. Gusto niya itong hablutin at saktan, ngunit nagpigil siya. Hindi ako magrereklamo kung pumasok ka lang sana kanina sa klase mo. Pero ang kaso'y buong araw ka naglalakwatsa. Kung naiinggit ka, edi join ka rin, pabarang na sabi nito. Huwag kang umastang parang ina ko dahil hindi bagay sa'yo. Nilakasan nito ang boses. Huwag kang maingay baka magising sina papa at lola. Saway ni Jona. Ano kung magising sila? Nangiinis na lalong nilakasan nito ang boses. Nakapagpigil lang si Jona dahil kung hindi ay gusto sana niyang isaksak sa bunganga ng kapatid ang love letter na ipinadala nito kay Zoren. Halika sa kwarto ko. Hinawakan niya ito sa braso. Doon tayo mag-usap. Pagalit na inalis nito ang kamay niya at saka nagsalitang ito lamang ang nakakarinig. May gusto ka ba kay Zoren? Tanong ni Jona nang makapasok sila sa loob ng kanyang silid. Obvious ba? Nangiinis na sagot ni Riza. Nagpanting ang magkabilang tainga ni Jona sa galit. Alam mong boyfriend ko na yung tao, hindi ba? Bakit ka nagpi-flirt sa kanya? Gusto ko eh. Napailing na lang si Ruth. Jonas at pinigil ang galit. May itatanong ka pa ba? Tumayo na ito at humarap sa pintuan. Huwag mo nang ulitin ang ginawa mo kay Zoren, sabi ni Jona na pilit pinakalma ang tinig. I can promise, sagot ni Riza habang pinipihit ng doorknob. Minsan kapag sinusumpong ako ng pagkakagusto ko sa kanya, ay hindi ko mapigilan ang aking sarili. Nasyak si Jona sa narinig. Mahigit dalawang oras nang nakaupo si Edmond sa sala. Hinihintay nito ang pagdating ni Riza. Bilang respeto ay nilapitan ito ni Jona at kinausap. Alam ba ni Riza na dadalaw ka ngayon? Tanong niya sa kaswal na tinig. Oo, in fact ay siya pa ang nagsabi sa akin na pumunta ngayon. Naaamoy ni John ang may taong masasaktan sa gabing ito. Ganito ang style ni Riza kapag nakikipag-break sa boyfriend. Papupuntahin ang wala ito, tapos ay darating na may kasama ng ibang lalaki. Sadyang sinulyapan ni Jona ang wall clock, alas diyes y medya na. Baka umagahin ang uwi ang kapatid ko. Kung gusto mo ay bumalik ka na lang bukas. Tumayo na si Edmond nang may dumating na kotse. Sumilip si Jona sa bintana at nakita niyang umibis ng sasakyan si Riza kasama ang isang makisig na lalaki. Magkaakbay na pumasok sa gate ang dalawa. Kinabahan siya. Tiyak na may gulong mangyayari sa gabing ito. Tiningnan ni Jona ang reaksyon sa mukha ni Edmond nang makita ang pagdating ni Riza na may kaakbay na ibang lalaki. Para itong sinakluban ng langit at lupa. Saglit itong nakipagtitigan sa nobya, pagkatapos ay walang paalam na umalis. Bakit ba ang hilig-hilig mong manakit ng damdamin ng iba? Sita ni Jona sa kapatid. Hindi na niya nahintay na makaalis ang kasama nitong lalaki. Ano ba ang problema mo? Reaksyon ni Riza na nakataas ang kilay.
Pabayaan mo ko kung ano ang gusto kong gawin sa buhay ko. Kung naiinggit ka naman dahil sa dami ng lalaki sa buhay ko, ay maaari mong hiramin sa akin ng iba. Pauyam nitong sabi. Heto si Joel, sa'yo na kung gusto mo. Pabigla nitong itinulak ang lalaki papunta sa kanya. Nawalan siya ng panimbang kaya natumba siya habang nakadabon sa kanya ang lalaki. Bago pa man makakilos si Jonah ay kumislap na ang kamera sa kanyang mukha. Kinunan sila ng litrato ni Riza sa ganoong ayos. Riza, ano na namang kalokohan ang pumasok dyan sa utak mo? Hinabol niya ang kapatid na tumatakbo papunta sa silid nito. Hindi siya nito pinansin. Sa halip ay pinagsarhan lamang siya nito ng pintuan. Gusto nilang kalampagin ang pintuan nito, ngunit hindi niya ginawa sa pag-aalalang baka magising ang magulang nila at lola. Nang makabalik si Jonah sa sala ay wala na roon ang lalaki. Ilang araw nang napapansin ni John ang iniiwasan siya ni Soren. Kapag nagkakasalubong sila ay mabilis itong lumilihis ng daan. Kapag nagkikita sila sa kantin o kadi kaya sa library, ay hindi ito tumitingin sa kanya. Takang-taka ang dalaga dahil wala naman siyang natatandang pagkakamali sa nobya. Hindi rin sila nag-aaway. Basta nagising na lamang siya isang araw na hindi siya nito pinapansin. Tinawagan ni Jonah sa bahay si Soren upang alamin kung ano ang kinasama ng loob nito. Ngunit ayaw nitong makipag-usap kaya pinuntahan niya ito sa bahay. Anong kailangan mo? Matabang na tanong ni Soren nang mapagbuksan siya ng pinto. Mag-usap tayo, sabi ng dalaga sa kalmanteng tinig. Alam ko na kung anong sasabihin mo. Wika ni Soren at mapait na ngumiti. Makikipaghiwalay ka na sa akin dahil meron ka nang nakitang iba, hindi ba? Nagpanting ang magkabilang tainga ni Jonah sa galit na narinig. Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag ka nang magmaang-maangan, Jonah. Alam ko na ang lahat. Sabi nito na nagbunga ng hininga. Saglit siya nitong iniwan at nang magbalik ay may dala ng larawan. Heto, mismong kapatid mo ang nagbigay sa akin. Iniabot nito sa kanya ang litrato. Nagtagis ang mga bagang ni Jonah sa galit. Ang litratong nakita niya ay kuha sa kanilang dalawa nung Joel na kasama ni Riza. Mahalay pagmasdan ng larawan para siyang hinahalikan sa leeg. Sa tindi ng galit ni Jonah ay pinunit niya ang larawan. Pagkatapos ay umiiyak na ipinaliwanag na sa nobyo kung ano ang totoong nangyari. Kung ayaw mong maniwala sa akin, ay bahala ka. Basta ako malinis ang konsensya ko, sabi ni Jonah sa pagitan ng pagluha. Nang yakapin siya ni Soren ay alam niyang pinaniwalaan nito ang sinabi niya. Hindi pa nakapapalagpas ni Jonah ang mga ginagawa sa kanya ni Riza. Naisip niyang kapag pinabayaan ito ay darating ang araw na lalaki ang husto ang sungay nito. Isang gabi ay hinintay niya ang pag-uwi nito at sinalubong ng kambal na sampal. Bakit mo ba ako sinasaktan? Galit na tanong ni Rizang nagtagis ang magkabilang bagang. Itanong mo yan sa sarili mo. Galit na sagot ni John ang hindi napigilang huwag duruin ang mukha ng kapatid. Tama talaga ang papa. Hindi ka dapat sa pamamahay nito dahil ang sama-sama mo. Wala ka nang ibang alam gawin sa buhay mo kundi manira ng kapwa. Hindi niya nakontrol ang malakas niyang tinig dala ng matinding galit.
Nagising sina David at Doña Josefa. Bakit ang ingay-ingay ninyo? Painitang tanong ni David na kay Risa nakatuon ang matalim na tingin. Hindi sumagot si Jona. Ayaw niyang malaman ng ama ang ginawa ni Risa dahil alam niyang madadagdagan ng galit nito sa kanyang kapatid. Shit! Nagmura si Risa na kay David nakatingin. Huwag ako ang tanungin ninyo, Papa. Iyang magaling ninyong anak na basta na lamang akong sinaktan. Sinaktan ka? Tila natutuwa pang sabi ni David. Siguro ay hindi na nakatiis sa'yo ang kapatid mo. Siguro nga, sang-ayon naman ni Doña Josefa na tinitigan ng masama si Risa. Sige, pagtulungan ninyo ako. Sabi ni Risa ang aping-api ang tingin sa sarili. Ganoon naman talaga kayong lahat dito. Ako ang palaging masama. Kung sa tingin mo'y kami ang masama'y umalis ka dito. Pagtataboy ni David sa dalaga. Nagtagis ang mga bagang ni Risa sa galit. Sige, lalayas ako. Pero ito ang tandaan ninyo. Gaganti ako sa pang-aaping ginawa ninyo sa akin. Humupa na ang galit ni Jonah sa kapatid at pinigilan niya itong umalis, ngunit hindi ito nagpapigil. No, narinig ni Jonah ang malakas na tinig ng kanyang ama mula sa silid nito habang kumakain sila ng almusal. Iniwan niya ang mesa at pinuntahan ang ama. Bakit ho, Papa? Takang tanong niya. Ang magnanakaw mong kapatid, inubos lahat ang pera dito sa kaha. Sagot ng kanyang ama na nagtagis ang magkabilang bagang. Sana ipinasok ko na kagad sa bangko ang perang iyon. Nagsisising sabi nito. God, tanging nasabi ni Jonah na napapailing ng sunod-sunod. Five million pesos ang nakuha ng kapatid mo, Jonah. Sabi ni David na napahawak sa sariling ulo. Kaya pala malakas ang loob na maglayas. Ninakawan pala tayo. Paano naman ninyong nasisigurong siya nga ang kumuha ng pera ninyo, Papa? Malungkot na tanong ni Jonah sa ama. Sino pa ba ang pagbibintangan ko kundi ang isang tulad niyang? Hindi nito na itinuloy ang nais sanang sabihin. Ah, basta, alam ko na siyang kumuha ng pera ko. Napakasama niya. Ipapalakulong ko siya sa ginawa niyang ito. Huwag, David, sabi ni Doña Josefa na nakatayo sa bukas na pintuan. Huwag mong ipapaalam sa ibang nangyaring ito kung hindi mamamatay ako sa kahihiyan. Sana ay pinatay ko na lang ang Risang yun nung maliit pa siya kung alam ko lang na ganito ang mangyayari. Sabi ni David na naggalawan ng mga muscle sa mukha, dala ng matinding galit. Hindi binigyang halaga ni Jonah ang sinabi ng ama sa pag-aakalang bunga lamang iyon ng matinding galit kay Risa. Mag-utos tayo ng mga private detective. Ipapahanap natin si Risa. Suhestyon ni Doña Josefa. Tumango si David. Pinipihit ni Jonah ang lock ng kanyang kotse nang bigla siyang nakaramdam ng matigas na bagay na nakatutok sa kanyang baso. Huwag kang gumawa ng iskandalo kung ayaw mong pumutok ito, sabi ng lalaking may hawak na sandata nang lumingon siya. Kilala ni Jonah ang lalaki, si Joel ito. Nanginig sa takot ang dalaga. Wala siyang magawa nang patulak siyang ipinasok ng lalaki sa sarili niyang kotse. Nabuwal pa siya at nasubsob sa manibela. Dumugo ang kanyang bibig. Mabilis na kumilos ang lalaki. Kagad itong pumasok sa sasakyan at minanduhan siyang patakbuhin ang kotse habang nakatutok sa kanya ang baril na hinahawakan nito ng mahigpit. Hindi na namalayan ni Jonah kung paano niya nagawang imaniobra ng pagmamaneho. Basta dumating na lamang sila sa lugar na hindi pamilyar sa kanya. Nang akmang bababa na si Jonah sa kotse ay bigla siyang hinampas ni Joel sa ulo. Nawalan siya ng malay.